Magandang araw sa inyo mga KaTroops. Mga KaTroops, ito na naman si KaTroops Danny. Ngayon mga KaTroops, narito naman tayo sa bayan ng Mercedes. Tingnan natin ngayon mga KaTroops ang mga basnigan ngayon. Nagsisipaglautan na naman. Ang kanilang mga huli mga KaTroops ay mga pusit. Nandito tayo mga KaTroops sa mga bangkang nagsipagdating na galing sa laot. Marami.
Mga vlog ka rin naman ay.
Bros, maraming mga huli bros, boss ano? Mga pusit ano? Yan, daming mga huli mga pusit ngayon.
Ano sa YouTube? Ano kaya sa YouTube?
KaTroops boss, KaTroops.
Troops.
Oo. Kayo, di kayo naghuli bo? Ay, di kayo naglaot boss.
Hindi kami balik kami kahapon.
Nako. Marami pa naman huli yung mga basnigan ngayon ano?
Oo.
Napakaswerte nyo. Kasi parang business din ang paglalaot tayo ano? Swerte-swerte din yan eh. Yan mga KaTroops, ang paglalaot ay business din yan eh. Swerte-swerte din yan.
Hindi mo balik doon. Video mo naman si Wilson, ha?
Inaalat-alat ano. <laughs> Talagang ganyan ang paglalaot, swerte-swerte lang.
Malaw doon na malaki, manahang pusit.
<laughs> Pero ang banggi na baga.
Pero,
Ah, tatlong gabi na. Tatlong gabi na nagsisipaghulihan.
Yan mga katrops, nakikita nyo yung bangkang yan. Yan palagi na pinapakita ko sa inyo. Yan yung bangkiro. Ang ano yan, Manggisok saka sentro ng Mercedes. Yan, bangkiro yan mga katrops. Maraming coastal barangay mga katrops ang sumasakay dyan. Isa na ako mga katrops, sumasakay ako dyan. Kasi taga coastal barangay din ako eh. Pero galing ako ng sentro ng Mercedes, bayan ng Mercedes. Diyan ako nakatira katrops. Diyan, diyan. Yan, diyan ako nakatira noon. Eh nung magbagyong Rosing mga katrops, nalipat ako sa Barangay Gabok, Coastal Barangay. Eh kasi noon, binagyo kami. Bagyong Rosing pa noon mga katrops. Eh yung bahay namin, nagiba ng Bagyong Rosing. Eh yung gobyerno ng Mercedes, gumawa ng paraan para kaming mga nasiraan ng bahay sa pamumuno pa noon ni nung nakaraan mayor. Patay na yun, si Mayor Jimmy Lo. Patay man na siya, nabanggit ko na siya. Kaya yun mga katrops, salamat kami sa mayor na yun dahil nagkaroon kami ng galing sa gobyerno, nagkaroon kami ng tinitirhan. Tinatawag na Sitio Puti, Barangay Gabok, Mercedes, Camarines Norte. Yun mga katrops, ngayon nalaman niyo tuloy ang talambuhay ko. Kasi isang mahirap na tao lang naman si Katrops Danny, mga katrops. Di ko naman kinahaya na maging mahirap. Proud pa nga ako eh. At least, namumuhay ako ng marangal mga katrops. Yan mga katrops, may mga basnigan pa dumarating oh. Yan ang Municipal Peace Port mga katrops dito sa bayan ng Mercedes.
Diyan dumadaan yung mga katrops, yung mga galing sa laot. Diyan sa anong yan, yan. Yung mga galing sa laot, yung papalaot. Diyan. Diyan dumadaan mga katrops. Yan, may huli mga katrops, oh, nasa Lunday. Kasi doon sa labasan pa lang mga katrops, may mga dumadaong ng basnig doon. Tapos may mga umaabang ng lunday. Yan, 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 yan. Daming trupa mga katrops. Mga pusit, huli niyan. Tapos dadali na yan dyan sa Mercedes Fishport. Doon yan ibibinta mga katrops. Yan mga katrops, nakikita nyo, dadali na sa Mercedes Fishport. Diyan yan ibibinta mga katrops. Dala na nila yung kalakal na galing sa basnig mga katrops. Yung mga huli ng basnigan. Yan, dadaong na sila mga katrops sa Mercedes Fishport. Yan, lunday na yan. Diyan na nila ibibinta. At ito na naman mga katrops, ang bangkero. Yan yung bangkero mga katrops, oh. Yan, yung bangkero na galing sa Coastal Barangay.
Ang sakay naman yan mga katrops ay mga pasahero na galing sa Coastal Barangay. Ayun pa mga katrops, may isa pang lunday oh. May sakay na mga ano, isda na naman. Dadaong na naman yan sa Mercedes Fishport at doon ibibenta kanilang mga kalakal. Yan, kasalukuyan dumadaong na ang bangkero mga katrops. Yan, nagkasalubong ang dalawang bangkero mga katrops oh. Oh. Itong isa, pupunta siya, yung isa papunta din sa mga bandang kanan ko. Pupunta niya ng diyan, dadaong niya sa Mercedes, sa sentro ng Mercedes. Ito naman, yan naman. Punta niya sa Coastal Barangay. Yan. Sa Manggisok yan dadaong mga katrops. Ah, mga katrops, niya nyo, may bagong dating na basnig oh. Ay, daming huli mga katrops oh. Oh. Kita nyo, di ba mga katrops oh? Oh. Daming huli oh. Oh, daming huli, di ba? Oh, di ba? Daming huli oh. Oh, di ba mga katrops? Daming huli oh. Oh, dami oh. Di ba mga katrops? Daming huli ano?
Yun o, may huli o, ayun o, may huli o, ayun o.
Daming huli ano?
Oh, dami huli, ayun o.
An, mga katrops, daming huli nun oh. Bagong dating yan mga katrops. Ganyan ang kalakaran dito sa amin mga katrops. Yan, napakaswerte niyan. Kaya nga sabi, ang paglalaot ay parang business din yan. Swerte nila, oh, dami silang huli oh. Ganyan, tapos yung mga isasalubong na sa kanila, mga bangka, ayan, dami oh. Ganyan kalakaran dito sa amin mga katrops. Masaya di ba mga katrops? Tapos yung mga huli niyan mga katrops, dadalhin na sa Municipal Fishport at ibibinta na nila.
Yan, mga KaTroops, binababa na ng bagong dating na basnig ang kanilang mga huli. Mga KaTroops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Yan lamang, mga KaTroops, salamat sa inyong lahat. God bless.